So hello po sa inyong lahat mga kababayan. Mm, kumusta po kayo? Good morning, good evening, good afternoon kung saan man po kayo ngayon, lalong-lalo na sa mga kababayan natin mga O F W na walang sawang pagsuporta dito sa ating YouTube channel, Facebook page, and TikTok account. Ngayon po mga kababayan, ang ating pag-uusapan ay patungkol po, no, sa mga nagtatanong at lalong-lalo na sa mga kritiko ni Pangulong Bongbong Marcos at lalong-lalo na, no, ang mga D D S na mga bobo. Marami pong nagtatanong, meron po bang resulta ah, ang pag-iimbestiga at ang paglabas ni P B B M, no, dyan sa flood control anomalous corruption na trilyon ang nawawala? Mga kababayan, kung babalikan po natin, nandito po ang tinatawag nating gulong ng hustisya ay bumabalik na or wheel of justice are turning. Yeah, English yon. Ngayon mga kababayan, ano po ba ang mga nangyayari? Actually mga kababayan, kung balikan po natin, unang-una po dyan, simula po nung si P B B M, no, ay uh, nagsalita, no, patungkol sa kanyang SONA na sinasabi niya ditong corruption, people in flood control deals or shame on you. Yan po yung sinasabi ni P B B M, no, na mahiya naman kayo. Ah, so sa SONA niya na ang sinabi niya, simula nung ako'y nag-iikot, no, napansin ko na ang mga flood control project ay merong guni-guni, merong nakatayo, merong wala. Mahiya naman kayo sa mga Pilipinong nagbabayad ng kanilang tax na nabahaan, nalunod at nawala ng tirahan. Kung naalala nyo yan, simula mga kababayan nung inilabas ni P B B M yan, ay eto na. <clears throat> Nagtalaga na si P B B M, no, ng isang, uh, ano, actually tinanggal agad si Bonoan, no? Actually si Bonoan doon ay parang floating, so tinanggal. So ang pinalit kay Bonoan mga kababayan ay si Secretary Vince Dizon. So eto na, nung ipinalit si Secretary Vince Dizon mga kababayan, ay eto na, nag-order agad, no, si Secretary Vince Dizon, nakapalit kay Bonoan or Secretary Bonoan ng D P W H, nag-order siya ng courtesy resignation sa lahat ng D P W H officials mula sa taas hanggang sa baba. Yun po yun mga kababayan. So gumagalaw agad. Simula nung inanunsyo ni P B B M sa SONA, eto na nga, si Bonoan nagmamaang-maangan, kunwari walang alam, walang ganito ganyan, hanggang siya ito'y nag-resign at pinalitan ni Secretary Vince Dizon at uh, naglab-, naglabas nga ng courtesy resignation itong si ano, uh, D P W H Secretary Vince Dizon sa lahat ng mga opisyalis ng D P W H na mag-resign kasi walang kwenta eh, palpak eh. Pangalawa, Bukod doon, no, na pinaparesign, hindi lang resign basta-basta mga kababayan, kundi ang ginawa, no, ang D P W H at ang D O J, ah, mga kababayan, ay naglabas ng lookout bulletin, mga kababayan. Naglabas ng lookout bulletin ang D O J at ang D P W H para sa mga D P W H, ah, officials, no, para hindi makalayas, no, mga kababayan, hindi makalayas at hindi makalabas ng bansa, di ba? So, yun po yun, no, mga kababayan. At bukod dyan, mga kababayan, eto pa, no, si Secretary Vince Dizon, mga kababayan, ay inabolish niya. Ah, ano nga bang inaabolish ni Secretary Vince Dizon, mga kababayan? Inabolish, mga kababayan, inabolish ni Secretary Vince Dizon ang ibinuo, no, binuong anti-graft, mga kababayan, and, uh, anti-graft task force na binuo ni Bonoan sa D P W H, Anti-Graft and Corruption Task Force, mga kababayan. So ito po yun, kung nakita nyo po, ayan po mga kababayan. So ito po ay, uh, inabolish ni Secretary Vince Dizon ang, uh, sa D P W H Anti-Graft, no, Body Probing Project ni Bonoan. Kasi bakit ka pa magtatayo dyan ng Anti-Graft and Corruption Force sa D P W H kung nananakawan nga, no, ang ating, uh, bansa dyan sa project sa gobyerno. So ngayon mga kababayan, bukod sa inabolish ni, uh, Secretary Vince Dizon, ay ito pa, nag-file si Dizon at ang C O A, no, or ang D P W H at C O A, nagsanib puwersa at nag-submit sa ombudsman ng limang flood control project sa Bulacan na maanomalya. Yun po yung sinas-, binisita ni P B B M, mga kababayan. No, yung ito po siya. Yung binisita po ni P B B M sa Bulacan na pagdating niya doon ay ghost project. So ito po ay, uh, nagsama po ang Department of Public Works and Highways or D P W H Secretary Vince Dizon together with the Commission on Audit C O A Chairperson Gamaliel Cordova na isinubmit nila ang fraud audit reports before the Office of the Ombudsman on Monday, September eighth. So ipinasa po nila mga kababayan, no, itong mga nakalagay na proyekto sa D P W H na completed pero hindi na ipatayo or mga ghost project, di ba? Oo. So bukod dyan mga kababayan, nung ipinasa na ni Dizon at ng C O A sa Ombudsman itong reklamo ng mga hukus-pokus sa mga proyektong wala namang naipatayo pero completed na nakalagay sa D P W H, eto na mga kababayan, bumuo na si Pangulong Bongbong Marcos ng isang executive order, no, na tinatawag niyang I C I. Bumuo, bubuo siya ng isang... Uh... So yun na mga kababayan. Pagkatapos nun, ito na.
Naglabas na si Pangulong Bongbong Marcos or nag-issue na siya ng executive order creating Independent Flood Control Probe Team or tinatawag nilang I C I. Ito po ay tinatawag na Executive Order number ninety-four, creating the Independence Commission, no, Independent Commission for Infrastructure or I C I, Infrastructure or I C I. So, bukod dyan mga kababayan, nung binuo ito ni P B B M, ito na ang sumunod mga kababayan. Dito na nag-umpisa na yung mga nirereklamo ng mga, ah, district engineer ng Bulacan ay, ah, sinurrender na, katulad kay Bryce Hernandez, no? Sinurrender na niya ang tinatawag na luxury vehicles, no? Sunod-sunod na niyan. Meron pa siya mga relo na isinurrender, may mga luxury cars, at bukod doon kasi lumalabas na yung mga sports car ni Discaya, mga kababayan. So, meron talagang hustisya. Lumalabas ang hustisya. At bukod dyan mga kababayan, <clears throat> no, ang C O A naman, nag-submit, no, nag-submit ang C O A ng fraud, no, sa I C I. Mm, ito po ang ginawa, mga kababayan. Nag-submit ang C O A ng fraud sa I C I na ang mga, ah, ano, mali-mali na kumbaga isang proyekto na nakalagay sa D P W H completed pero wala. So ang I C I naman ay ipinasa nila, no? Ah, galing sa C O A, ipinasa nila doon sa I C I itong mga flood, ah, reports sa Bulacan, no? O, bukod doon sa nagpasa ang, ah, C O A at ang D P W H sa Ombudsman, pinasa din nila sa I C I para malaman din ng I C I. Pang, ah, sunod, mga kababayan, eto na. Yung C A A P. O, alam niyo ba ibig sabihin ng C A A P, mga kababayan? No, yung C A A P, ito po yung nag-ano, mga kababayan, nitong, ah, foils bid to sell three helicopters linked to Zaldy Co na almost five billion ang, ah, na, pag, ah, halaga ng air asset ni Zaldy Co, mga kababayan. Ito yung, ah, inano ni Secretary Vince Dizon na ang Civil Aviation Authority of the Philippines or C A A P has blocked an apparent attempt to sell three helicopters owned by companies connected to controversial former Ako Bicol Representative Zaldy Co. So, kung nakita nyo po doon, ipinapangalanan po ito, mga kababayan ni Secretary Vince Dizon, na grabe po, no, ang mamahal po ng halaga ng kanyang eroplano, dolyar po ha, dolyar, hindi po piso. So, umaabot po ng halagang limang bilyon, mga kababayan. So, bukod doon mga kababayan, ito na, nung nagkabulalyasuhan na, nalaman na yung mga napakarami lang ari-arian at ang yayaman nila, mga kababayan, eto na, lumabas na dito ang A M L C. So, anong ginawa ng A M L C?
Ito na, A M L C secured new freeze order in flood control probes. Di ba? So ito na, mga kababayan, ano po bang nilagay nila dito? Mga kababayan sa A M L C at ano bang ginawa ng A M L C? Ito, Friday said. No, ito, A M L C on Friday said it secured another freeze order from the Court of Appeals or a C A covering more asset links to alleged irregular, irregularities in the flood control spending. So ito po yung mga kinikita nitong mga kontraktor at mga district engineer na ang nakalagay dito in a statement, A M L C said the freeze order covers fifty-seven bank accounts, no, and ten real properties and nine motor vehicles under its watch. Prior freeze order have already led to the immobilization of asset valued in over four billion. Ito po yung mga ano mga kababayan kila Bryce Hernandez, di ba, kay Alcantara at yung mga lahat ng sangkot sa pangungurakot dito sa flood control na pera na umabot ng four billion ay ipinifreeze po ng A M L C. Sunod dun mga kababayan, eto na. Instead mga kababayan na magbigay na si Pangulong Bongbong Marcos sa D P W H ng pondo sa twenty twenty-six, alam niyo ang ginawa ni P B B M, no? Ikinat. Kinat ni P B B M ang pondo ng D P W H, no? Saan niya pinunta ito? Ito po mga kababayan, Marcos two hundred fifty-five point five billion from D P W H budget realigned to prevent waste. So ibig sabihin po dito mga kababayan, ikinat po ang one-third na pondo sa D P W H sa twenty twenty-six at ito po ay nilagay niya sa mga ayuda, D S W D, sa schools at saka sa hospitals. No, kinuha po niya ang two hundred fifty-five point five billion na instead ilagay sa D P W H sa twenty twenty-six budget. Ang problema mga kababayan, kung ilagay mo yan sa D P W H, nanakawin na naman, kinuha niya, nilagay niya sa D S W D, sa mga ayuda, itinulong sa tao. Eh, nagkatugma nga mga kababayan, nung ito'y, uh, ikinat ang budget ng D P W H, nagkataon din po na nilindol, ah, nilindol ang Cebu. So ngayon nung nilindol, doon maraming ayuda ang natanggap ng mga taga Cebu. No? May mga cash assistance, may mga bigas, may mga pagkain, damit, lahat, tubig, kuryente. Nagastos doon ang two hundred fifty-five point five billion, no, mula sa D P W H na para sa twenty twenty-six dapat. Pero ikinat ni Pangulong Bongbong Marcos, di ba? <clears throat> So ito na, mga kababayan. Bukod dyan, no, kinuha ang budget ng D P W H na one-third ng kanilang budget, ito pa ang sunod, no? Ang I C I na binuo ni P B B M na isang grupo ng, ah, Independent Commission for Infrastructure Investigation ay nag-recommend or nag-file ng criminal raps laban kay Zaldy Co at labing pito pa. Ito po mga kababayan yung sinasabi na si Zaldy Co ay kinasuhan na ng I C I na walang sasantuhin, no mercy kay P B B M. Si Zaldy Co kinasuhan at ang iba pang labing pito. So kasali na po dyan si, si Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Chiz Escudero, si Bong Revilla, tapos sino pa? Sila Bryce Hernandez, tapos ito sila Alcantara, lahat-lahat mga kababayan, lalong-lalo na itong mga nasa D P W H, si Bonoan, si Roberto Bernardo, lahat sila mga kababayan nandun nakakasuhan. Bakit? Kasi nga ito ay nakita po sa, under sa investigation ng I C I ay lahat po sila ay mga sangkot sa korupsyon at isa na si Zaldy Co. Di ba? So gumagalaw nga naman mga kababayan itong hustisya, no? Tapos sunod dun mga kababayan, ito na ang sumusunod, yung uh, bid rigging, no? Na pangdadaya o panluloko mga kababayan nitong mga kontratista or limang, limang kontraktor, no, na minamanipula nila itong bidding katulad sa ginawa ni uh, Discaya na meron siyang uh, kumpanya na siyam na siya lang naman ang nagmamayari pero iba-ibang pangalan. Parang niluluto nila. Doon sa siyam na yon mga kababayan at sa lima pang mga kontraktor, kahit saan doon ah, ang mapili, buhay na buhay sila. Bakit? Kasi halos iisa lang ang may-ari. Pero iba-iba ang pangalan. Oh. At bukod dyan mga kababayan, nagpapatunay lang po talaga na merong hustisya at merong resulta itong inilabas ni P B B M na pagbulgar sa korupsyon sa D P W H. Eto na mga kababayan yung panghuli ngayon at meron pang mga susunod. Yung panghuli mga kababayan, eto na. Discaya ha, face three hundred billion multa. Di ba? For rage bidding. Ayan nga, sinabi ko sa inyo mga kababayan, ang yung panglul-, panlilinlang nila at pangluloko nila sa D P W H na kunwari nagbibiding-bidding yung Siam ah, na construction company na kung saan naglalaban-laban kunwari. O sinong makabigay nito, sinong makabigay niyan, sinong makabigay nun. Pero ending, iisa lang naman ang nagmamay-ari. So kahit sino doon ang makatanggap, buhay na buhay. Kaya po sila ay nagkaroon ng multa ng three hundred billion. Naku po, napakalaki mga kababayan, three hundred billion. So yan po mga kababayan ay nagpapatunay, no, na gumagalaw <clears throat> at meron pong hustisya ang ating bansa. Simula nung ibinulgar ni P B B M sa kanyang SONA itong flood control anomalous corruption. Na ang sabi ni P B B M, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino, ah, towards your fellow Filipino.
Ang sabi ni P B B M, pronouncement to the official involved in corruption related to flood control project which is often result of substandard infrastructure and severe flooding during the heavy rain. Yun po yun mga kababayan. Kaya sa mga nagtatanong po dyan ng mga D D S, meron bang resulta? Meron bang nangyari? May nakakasuhan ba? May makukulong ba? Antayin na lang po natin. Kasi sa totoo lang mga kababayan, ito po ang tinatawag nating will, no? Will of justice is turning. Or gulong ng hustisya ay bumabalik na. Yung mga politiko na mga magnanakaw ay pananagutin. Sabi nga ni P B B M, walang kaibigan, kamag-anak, or malapit sa akin. Kapag mali ka, mali ka, managot ka. So yun lamang po mga kababayan. Maraming maraming salamat and see you next vlog. God bless. Thank you. Sa mga D D S na naghahanap, ayun po, inisa-isa ko na po. Baka naman po, hindi pa naman. Alam ko naman mga D D S bobo kayo pero hindi kayo ulyanin. Hindi kayo bulag at higit sa lahat, hindi kayo bungol. I know you are stupid, pero hindi kayo bulag, hindi kayo bungol. Maraming salamat.